Aries. Ang tunay na lakas ay nasusukat hindi lang sa tagumpay kundi sa kakayahang mahalin at protektahan ang pamilya. Sa bawat desisyon mo, laging isaalang-alang ang kapakanan ng mga mahal mo sa buhay. Para sa 2-digit, number 2 at number 6. Para sa 3-digit, number 9, number 1, at number 8. Para sa 6 number sa LOTTO, number 7, number 10, number 15, number 22, number 29, at number 36. Taurus. Sa tahanan nagsisimula ang lahat ng mabubuting bagay. Bigyang halaga ang mga simpleng sandali, masayang almusal, tahimik na hapunan, at mga kwentuhang puno ng pag-unawa. Para sa 2-digit, number 4 at number 5. Para sa 3-digit, number 2, number 8, at number 6. Para sa 6 number sa LOTTO, number 3, number 11, number 17, number 25, number 31, at number 45. Gemini. Minsan, ang pagkakaintindihan sa pamilya ay nangangailangan ng mas malalim na pakikinig kaysa sa pagsasalita. Buksan ang puso at hayaang umagos ang pangunawang tunay. Para sa 2-digit, number 1 at number 3. Para sa 3-digit, number 4, number 6, at number 9. Para sa 6 number sa LOTTO, number 5, number 8, number 13, number 21, number 34, at number 11. Cancer. Ang pamilya ang iyong kanlungan sa panahon ng unos. Huwag kalimutang ipadama sa kanila araw-araw na sila ang iyong inspirasyon at lakas. Para sa 2-digit, number 7 at number 8. Para sa 3-digit, number 3, number 5, at number 1. Para sa 6 number sa LOTTO, number 23, number 6, number 18, number 20, number 33, at number 38. Leo. Ikaw ang liwanag ng pamilya, Leo. Ang iyong tapang at katapatan ay nagsisilbing gabay sa kanila. Ipakita ang malasakit sa gawa, hindi lang sa salita. Para sa 2-digit, number 9 at number 6. Para sa 3-digit, number 2, number 7, at number 4.
Para sa 6 number sa LOTTO, number 12, number 6, number 19, number 24, number 37, at number 40. Virgo, maliliit na hakbang ng kabutihan para sa pamilya ay may malalim na epekto. Ang iyong pagkalinga at pagiging maaasahan ay biyaya para sa mga mahal mo sa buhay. Para sa 2-digit, number 5 at number 2. Para sa 3-digit, number 8, number 1, at number 3. Para sa 6 number sa LOTTO, number 10, number 14, number 26, number 28, number 39, at number 46. Libra, balanseng pagmamahal at pag-unawa ang kailangan sa tahanan. Ikaw ang tagapamagitan ng katahimikan at pagkakaisa. Panatilihin ang pagkakapantay-pantay sa bawat isa. Para sa 2-digit, number 6 at number 3. Para sa 3-digit, number 7, number 2, at number 5. Para sa 6 number sa LOTTO, number 17, number 1, number 20, number 27, number 35, at number 40. Scorpio, maging bukas sa pagpapatawad sa loob ng pamilya. Ang emosyon ay natural, ngunit ang paghilom ay nagsisimula sa pag-unawa at pag-ibig. Para sa 2-digit, number 8 at number 4. Para sa 3-digit, number 6, number 9, at number 3. Para sa 6 number sa LOTTO, number 5, number 11, number 23, number 29, number 41, at number 47. Sagittarius, ang pamilya ay hindi hadlang sa iyong kalayaan, sila ang dahilan kung bakit ka patuloy na lumalaban. Yakapin ang responsibilidad ng may galit. Para sa 2-digit, number 7 at number 2. Para sa 3-digit, number 5, number 3, at number 1. Para sa 6 number sa LOTTO, number 4, number 9, number 14, number 18, number 30, at number 25. Capricorn, magsilbing haligi ng tahanan sa pamamagitan ng iyong sipag at disiplina. Ngunit huwag kalimutang ang presensya mo ay mas mahalaga kaysa sa anumang tagumpay.
Para sa 2-digit, number 9 at number 1. Para sa 3-digit, number 4, number 2, at number 7. Para sa 6 number sa LOTTO, number 6, number 12, number 21, number 28, number 32, at number 43. Aquarius. Kahit abala ka sa mga adhikain, laging may puwang ang pamilya sa iyong puso. Ibahagi ang mga ideya mo, dahil doon sila lalong lumalapit sa iyo. Para sa 2-digit, number 6 at number 8. Para sa 3-digit, number 9, number 1, at number 5. Para sa 6 number sa LOTTO, number 3, number 10, number 17, number 25, number 36, at number 49. Pisces. Ang malasakit mo sa pamilya ay hindi matatawaran. Gamitin mo ang iyong intuition upang maramdaman ang pangangailangan nila, kahit hindi pa nila ito sinasabi. Para sa 2-digit, number 3 at number 7. Para sa 3-digit, number 8, number 2, at number 6. Para sa 6 number sa LOTTO, number 7, number 15, number 22, number 31, number 34, at number 29.